Good morning po mga suki, at ngayon ay uh, muli ibabahagi natin sa inyo yung uh, isang napakaimportanteng eh, nga, eh, kaalaman. Ha? So lalong-lalo na sa mga suki po natin na gumagamit po ng uh, uh, pole valve type ng uh, L P G cylinder. So marami po yan. Pag sinabing pole valve type, ito po yung mga deroscas. Okay, so ngayong umaga lang ay uh, nakatanggap ng reklamo yung aking rider, no? At ito po yung ibabahagi natin sa inyo. Actually, hindi po ito isang beses lang. Uh, dalawang beses o tatlong beses, pang-apat na beses na po ito na nangyayari na nirereklamo ang tangke natin dahil uh, ito nga, ikukwento ng aking rider kung ano ang reklamo sa kanya. Ayan, rider, uh, anong reklamo sa iyo ni customer kanina?
Ah, sabi sa akin ng customer, kahit daw anong pihit niya, oh, oh, tinawag niya ako kasi hindi daw, kahit daw nakasagad na daw ng pihit, akala nila nakasarado na daw, pagbukas daw nila ng kalan umaapoy pa rin.
Pero tinawag ka kanina nung nag-deliver ka. Oh. Oh, tapos anong una mong uh, sinabi?
Sabi ko, bakit ganon? Pinuntahan ko.
Ayun, pinuntahan mo.
Naka-off na, umaapoy pa, ano yun? <laughs> Parang may magic na nangyayari doon ah.
<laughs> So, ako, ano, na, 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 na?
Sabi ko, parang may magic na nangyayari doon kaya.
<laughs> Oh, tapos, pinuntahan lang dapat uh, binaliwala mo na lang sana yon.
Hindi, pinuntahan namin niya yun. Pag,
Bakit mo pinuntahan?
ay, syempre, hindi naman pwedeng baliwalayan natin yun kasi customer yun.
Ah, <laughs> ayan, ayan. Ano, ayan ha, mga kasama tangkero, ha, mga rider dyan. Huwag niyo babaliwalain. So, anong ginawa mo?
Pagpunta ko doon, pagka tingin ko sa tangke niya, nakasagad niya, boss.
Nakasagad.
Oo. Pero naka, yung sagad niya, nakabukas, todo ng bukas na.
Ayun, so nakasagad, ang akala niya, nakasara.
Nakasarado.
Yung pala,
Oo, nakabu- nakabukas pala ng sagad.
ayun.
Akala niya, nakasarado ng sagad.
Ayun.
Talagang naapoy.
<laughs> So, yun pala, ah, nakasagad na bukas.
Ngayon, nakabukas yung sagad.
Ang buong akala ni customer, sagad na raw.
Nakasarado.
Ang, siya pa mag, minsan siya pa ang galit. Eh. Ano pang sasabihin?
Oo.
Bakit ganyan yung tangki nyo?
Tangke.
Di ba?
Nakasarado na daw, umaapoy pa.
Ayun, ayan na.
Ayun pala, nakabukas.
Naka...
Baliktad ang pihit niya.
Ah.
Inikot ko ngayon, sinarado ko. Sagad na sagad, nakailang ikot ako. Tsaka ako na binuksan. Sabi niya, oh, anong ginawa mo kuya? Nagtaka pa siya.
Ah.
Parang di pa maniwala sa akin eh. <laughs>
<laughs> Ah, di ba? O, so di isang tagumpay na naman yun, nakapagligtas ka na naman ng posibilidad na dahil pagka yun eh, nanatiling uh, bukas, no, at uh, may singaw yung uh, hose niya, di lalong magkakaroon ng malaking problema, sunog yan.
Oo. Oo. Oo, sunog pa.
Oh.
Di ba?
Eh, baliktad kasi ang pag-aakala niya.
Baliktad, ano?
Oo, yung akala niyang sarado, bukas pala na sagad.
Ayan.
Ah, ganun.
Ayan. So, ayan. Maraming salamat, uh, Joseph, no? Sa ating pong mga kusinero, kusinera na masyadong uh, ninenervyos at nawawala sa sarili minsan, no? Dahil uh, ang unang uh, atake nila ay sira yung tangke. Ilang beses na hong nangyari yan kay Ka Turing. Ilang beses na hong nangyari yan. Na, yan yung agad na reklamo ng uh, mga kusinero at kusinera. Bakit ganun yung tangke ninyo? Nakasara na, sagad na sara, pero may, may, may apoy pa rin lumalabas pag binubuksan mo yung gas stove. Ayan. Ah, actually, hindi lang ito pangalawang beses, pangatlong beses. Na, sinabi ko nga sa mga una kong video, matatandaan ninyo, nangyari po yan dito somewhere in uh, Deparo, ay somewhere in Bagumbong. Ah, nagtawag pa ng bumbero at ang ginawa ng bumbero, nilagay dun sa ano yung tangke, nilagay dun sa isang timba na punong-puno ng tubig. O, okay, tama naman yun. Pero ang mabigat nun, eh, inisip niya agad na may sira nga ang tangke. Ah, kasi nga, oh, so sa halip na isipin niya na nagkamali si customer, inisip niya agad na may sira ang tangke. Okay, imaginein mo na ilang beses na ang nagtawag si Suki ng magsasara, no? Nang gagawa. So, bawat re-responde, bawat re-responde, eh ang gagawin, kakapain yung uh, yung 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 crown valve niya, no? Oh, kakapain yan at pag sinabi, pag inakala niyang mahigpit, yun na rin ang pasara. So susundan niya na lang yung higpit na yon, susundan niya na lang yung higpit na yon. So hang, sa halip na nabubuksan niya, ang nangyayari, pahigpit ng pahigpit ng pahigpit. Okay. So anong lesson dito mga kapatid at mga kasama nating mga tangkero? Ulitin na naman po natin, pag tayo ay rumiresponde sa mga ganyang reklamo na ang sabi, nakasara na ang sagad, pero may lumalabas pa ring apoy. Anong gagawin natin? Isipin agad natin na nagkamali si customer. Ano ang gagawin natin? Ayan. So ngayon, para alam agad natin, para ganun agad na ang tama agad yung uh, aksyon na gagawin natin, unang-una po mga suki, yan, unang-una mga kasama natin tangkero, dapat maging kabisado sa isip natin kung ano ang direksyon ng pasara at ano ang direksyon ng pabukas. Ayan, ha, maliwanag po ha. Dahil uh, may mga kasamahan din po tayo, rider, mismong may-ari, minsan natataranta. Na natataranta at uh, na, nakakalimutan yung dapat na gagawin niya. So, ang lakas, ang laki na ng muscle niya, eh, ginamit niya yung puwersa niya para lalong uh, humigpit ang pagkakabukas.
Okay? So ituturo natin uli ngayon para po sa ating mga mahal na suki, para sa ligtas nating paggamit ng L P G. Kung paano ang direksyon ng pasara at paano ang direksyon ng pabukas. O, nakikita nyo po, naglagay po ako ng aro. Paano ba natin to uh, bubuksan? Paano natin, o paano ang direksyon ng pabukas? Nakita po ninyo, pabukas. O, yung aro, nakita po ninyo, ano? Papunta ron, papunta doon. So, susundan po natin siya, no? Nakita ninyo yung aro, pagpabukas ay pag ganon. So, ilalagay natin yung ating uh, palad. Ilalagay natin dyan. Ang sabi sa direksyon, papuntang kaliwa. Counter. Ah, sa ano dyan, counterclockwise. Ulitin na naman po natin. Paano pabukas? Papunta sa kaliwa. Ilalagay natin sa sentro yung ating palad, yung ating kamay. Okay, hihigpitan natin ang hawak and then ang direksyon ng pag-ikot ay papuntang kaliwa. O, uh, o, di ba? Makikita po ninyo, tignan ninyo yung aking kamay. O, papuntang kaliwa. Uh, o, di ba? Yung direksyon ng kamay ko, o, di ba? Kaliwa. O, pabukas, sige. Itodo mo ng bukas, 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 itodo mo ng bukas. Kita ninyo, naglalak din ho siya. Naglalak din po siya. Okay? So, kung ang isang responder o magbibigay uh, ng ika nga assistance o uh, tutulong sana nang gusto niya ay makatulong, kung hindi niya alam at wala sa utak niya, hindi nakarehistro sa kanyang puputi kung paano ang pagsara, e natural, nung unang dampi ng kanyang kamay, ha, at nakita niyang mahigpit. Ang gagawin niya ngayon, kapag ka siya ho ay wala sa sarili at hindi nakarehistro sa utak niya paano ang pagsara, e iisipin niya na ito na ay nakasara. So ang tendency, ang gagawin niya, ha, sa halip na pasara, ang gagawin niya, pahigpit din siya ng pahigpit. At lalong patindi ng patindi ang kanyang testimonya na napakahigpit na, pero may lumalabas pa rin sa gas stove. O, ayan po mga suki. Ha? Mahigpit din po yan, mahigpit din po yan, mahigpit din po yan talaga. Kahit anong uh, higpit po yan, lalabas na taro kasi nakabukas. Kung gaanong inaabot ng ating valve yung pinaka-extreme part ng pagsasara, ganon din po yung pagbukas. Umaabot din po na hanggang doon lang siya at humihigpit din po yan. Pero hindi po siya pasara. Pabukas po yung ginawa ni Suki. So, eh, dahil walang kaide-ideya si Suki, at ang akala niya, pati yung mga responde, pati yung bombero rumisponde, Wala na, hindi na sila nakatulong. Sa halip, nag-create na sila ng, ng panic sa mga kapitbahay, sa community, sa mga taong nandun. Lumalabas ngayon ang kasiraan doon sa outlet. Sira daw yung valve ng tangke namin. O, di ba mga suki? Okay. So, hindi natin, hindi natin winawala na posibilidad na may problema rin yung valve. Pero, uh, in most cases, sa lahat po ng uh, sitwasyon, ang nagkakamali po ay yung mga suki sa paggamit nila o pagbubukas at pagsasara. Okay? So, ulitin po natin ang instruction. Kapag ka ho, nagbubukas po tayo, okay, ang arrow susundan po natin. Yan po ang pabukas. Pangalawa, meron din pong direksyon yan dito. Pakiyan mo nga. O, makikita mo, ayan o, open. O, nakita ninyo sa salitang open. Pero, wag ho kayong mag-rely dito kasi meron pong mga eh, luma na na ano no, na crown cap, no, na wala nang nakasulat, burado na, gastado na, burado na, wala na nakasulat na direksyon. Okay? So, assuming na nawala na yung direksyon dyan sa kanyang crown cap na yan, eh mag, eto po ang susundan nga natin na kinakailangan ang pabukas ay pakaliwa or tinatawag natin counterclockwise. Alright, bubuksan uli natin. Ayan. Okay? So, ganyan lang po ang pabukas. So, meron ding sagad yan. Kanya nga ho, automatic. Ah, automatic po. Ano ang gagawin? Ano ang gagawin ng responder? Ah, ano ang gagawin? Kapag ikaw ay rumiresponde, katulad ng ginawa ng rider ko. Okay? Katulad ng ginawa ng rider ko, automatic rumihistro sa utak niya kung paano ang pagsasara. At inisip niya agad na nagkamali si customer. Para alam mo agad ang magiging aksyon mo. Isipin mo na nagkamali agad si customer, na ang ginawa niya ay pabukas, hindi pahigpit. So, ang gagawin, unang-una, pagka ganun ang reklamo, puntahan mo, ha? Huwag kang, huwag mong babaliwalin, tama po yung reaksyon ng rider ko, huwag mong babaliwalin, puntahan mo. Then, isipin mo agad na nagkamali si customer, si Suki, na posibleng ang ginawa niya ay pabukas. So, naitodo lang niya yung pagbukas kaya humigpit. Kaya akala nila sobrang higpit na, pero bakit may lumalabas pa rin? Yun pala, eh yun nga, nakabukas po ng todo yung pong kanyang crown valve. Alright? So, ayun po. So, pagka-responde ka, automatic, isipin mo na nagkamali si customer. Kaya, ang gagawin natin, palitan po natin ito. Ang gagawin natin ay pasara. Okay. Mm.
So, paano naman ang pagsara? Ayan. Simple lang po yan. Ayan po, oh. Mga suki, paano ba ang pagsara? Oh. Mula, ayan naman oh, papunta sa kanan. O, di nakita mo. Ha? Napakahigpit. Ayan oh, higpit oh. So, kapag tatanga-tanga yung re-responde, ang gagawin niya, puro pahigpit din ang pahigpit. So ngayon, ang gagawin, sabi ko, ang gagawin ni rider, anong gagawin ng responde? Isipin niya na nagkamali si Suki. Okay, so ang gagawin ay pasara. Paano ang pasara? Papunta sa kanan. Alright? Papunta sa kanan. Ayan, clockwise. Clockwise ang direksyon. Papunta sa kanan. Okay, clockwise. Oh, nagkamali si Suki. Natural. Sobrang higpit na yan dahil ang dami ng kamay na pumunta dyan. Nanggagal. Eh, yung uh, rumisponde pa raw, eh, laki raw ng muscle eh. Oh, eh, yung mga bombero pa naman, nag, uh, meron silang fitness activity. Oh, eh, di ang lalaki ng muscle nila. Eh, natural, napakahigpit na. So, isipin mo na nagkamali yung rumisponde, nagkamali si Suki, kaya ang gagawin mo automatic, papunta sa kanan. Ayan, ayan. Papunta sa kanan, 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 hanggang sa mahigpit. Tsaka mo ngayon buksan yung gas stove. O, ayan, nakasara na. Okay? So, ito, hindi lang to isang beses, no? Dalawa, tatlong beses, pang-apat, pang-limang beses na po yata ito. Uh, dito sa may uh, North Fairview din, uh, naka-experience na rin ako niyan. At talagang uh, uh, yung customer, hindi nga customer yun eh. Nagsabi pa na matagal din daw siya sa tangkihan. Bakit uh, ngayon lang daw na nung nag-deliver tayo ng tangke, yung tangke daw natin, sira ang valve. <laughs> Oh, yun pala. Eh, alam mo yan, <laughs> di ba? Uh, may mga ganun po eh, hindi natin maiwasan na ini-exaggerate nila, ini-exaggerate nila yung reaksyon na akala nila tama sila. Uh, so isipin mo lagi na ikaw yung eksperto. Kaya huwag mong papatulan yun. Sa halip, uh, bigyan agad ng aksyon, reaksyon, yung pong uh, problema. Dahil uh, ito po ay napakadelikado. Kanya nga ho, sabi nga natin, laging nauuna yung safety issue. Okay, so ang pasara, pakanan, okay? O, yan, pakanan. O, pakanan. Pakanan. O, tignan mo nga kung nandun yung direksyon yung arrow dito sa crown uh, cap. O, ayan din po, nakalagay. Ah, o yung, uh, yung ano, pakanan. O, ang tawag niyan, close. Papunta sa kanan. Open, papunta ng kaliwa. So pagka ho kayo ay uh, nakalimutan ninyo, pwede nyo pong puntahan yung crown cap ng inyong tangke. Ah, pwede nyo tignan, andyan po ang direksyon. May arrow po yan pagpabukas, may arrow po yan pagpasara. Okay, so ang ginawa lang natin ay is just a follow-up para ho sa mga kasamahan natin, sa mga suki po natin. Ah, eh, priority po natin na laging ligtas po ang paggamit natin.
So sa mga katanungan, pwede po kayo magtanong kay Ka Turing sa linyang uh, eight eight zero one zero two four two. eight eight zero one zero two four two or uh, zero nine eight one, four six six, seven three seven three ni Ka Turing. Magandang umaga po at mabuhay po tayong lahat. Ito